Tahimik ang gabi sa Barrio San Vicente. Madilim. Malamig ang simoy ng hangin. Tanging mga kuliglig ang naririnig. Payapang natutulog ang mga tao sa kanilang kubo. Ngunit isang gabi, nagbago ang lahat. Isang iyak ang pumukaw sa mga natutulog na tao. Mahina lang sa simula, parang huni ng ibon sa dilim. Walang nakakaalam kung saan nanggagaling ang iyak. Ngunit lahat ay nakaramdam ng takot. Isang takot na nanunuot sa kalamnan. Isang takot na hindi maipaliwanag. Naglakas loob ang ilang kalalakihan na hanapin ang pinanggagalingan ng iyak. Sa isang baryo na napapalibutan ng kagubatan, isang gabi ay may narinig silang tila iyak ng sanggol mula sa gitna ng dilim. Hindi ito pangkaraniwan. Ang tunog ay malamig, malalim, at tila ba may halong pighati. Nagdala sila ng mga sulo para magbigay liwanag sa madilim na daan. Ang bawat hakbang ay may kasamang kaba, habang ang mga anino ng mga puno ay tila gumagalaw sa gilid ng kanilang paningin. Ang liwanag ng apoy ay kumikislap sa mga dahon, ngunit hindi nito mapawi ang malamig na hangin na dumadampi sa kanilang balat. "Dito yata galing," sabi ni Mang Tonyo, ang pinakamatanda sa grupo. Kilala siya sa baryo bilang taong may malalim na koneksyon sa kalikasan at sa mga bagay na hindi basta-basta nakikita. Nakaturo siya sa isang masukal na bahagi ng kagubatan. Ang lugar na iyon ay bihirang pasukin ng kahit sinong taga-baryo. May mga kwento kasi tungkol sa mga nilalang na naninirahan doon, mga nilalang na hindi mo gustong makasalubong. Maingat silang naglakad papalapit. Ang iyak ay palakas ng palakas, parang may humihingi ng tulong, ngunit may halong takot ang bawat tunog. Ang ilan sa kanila ay napatingin sa isa't isa, nag-alangan kung itutuloy pa ba nila, parang isang sanggol na nagugutom, o kaya nasasaktan. Ngunit may kakaiba, parang hindi ito galing sa isang tunay na bata. May halong panggagaya, isang tunog na ginaya upang akitin sila. Nang makarating sila sa gitna ng mga puno, biglang tumigil ang iyak. Walang babala, walang hudyat, basta na lang nawala. Ang katahimikan ay mas nakakabingi kaysa sa iyak. Katahimikan na naman ang bumalot sa paligid. Wala ni isang kuliglig, wala ring hangin, parang huminto ang oras. Ang mga sulo ay tila humina, at ang liwanag ay unti-unting nilamon ng dilim. Ngunit may kakaiba silang naramdaman. Isang kilabot, isang malamig na sensasyong gumapang mula batok hanggang talampakan. Parang may hindi nakikitang presensya sa paligid nila. Isang presensya, parang may mga matang nakamasid sa kanila mula sa dilim. Hindi nila alam kung saan ito galing, pero ramdam nila, hindi sila nag-iisa sa kagubatang iyon.
"Ano yon?" Bulong ni Lando, isa sa mga kalalakihan. Nanginginig ang kanyang boses. Napatingin silang lahat sa tinuro ni Lando. Sa ibabaw ng isang malaking puno ng balete, may nakita silang kakaiba. Isang sanggol, nakahiga sa gitna ng mga ugat. Umiiyak. "Kawawa naman," sabi ni Mang Tonyo. "Kailangan natin siyang tulungan." Umakyat si Mang Tonyo sa puno. Maingat niyang kinuha ang sanggol. Bumaba siya at ibinigay ito kay Lando. "Ang ganda naman ng bata," sabi ni Lando. Mapupungay ang mga mata nito. Parang nang-aakit. Dinala ng mga kalalakihan ang sanggol sa baryo. Nagtaka ang mga tao kung saan ito nanggaling. Walang umamin na sa kanila ang bata. "Baka naiwan lang," sabi ng isa. "O baka inabandona," sabi naman ng isa pa. Ngunit ang mga matatanda sa baryo ay may ibang sinasabi. "Tiyanak yan," bulong nila. "Tiyanak?" tanong ng isang dalaga, o sagot ng isang matanda, isang masamang elemento, nagpapanggap na sanggol para makuha ang atensyon ng mga tao. Nagpasya ang mga tao na alagaan muna ang sanggol, baka sakaling may mag-angkin dito. Wala ni isa sa kanila ang nakakakaalam kung saan ito nanggaling, pero ramdam nilang may kakaiba. Tahimik ang bata, masyadong tahimik para sa isang bagong silang. Ngunit sa kabila ng kanilang pag-aalinlangan, nanaig pa rin ang malasakit. Sa isang baryong sanay sa pagtutulungan, hindi nila kayang pabayaan ang isang inosenteng nilalang. Pero kahit anong gawin nila, hindi mawala sa isip nila ang mga sinabi ng mga matatanda. May mga kwento kasi noon pa tungkol sa mga nilalang na nagpapanggap na tao o mga batang isinumpa. Sabi ng ilan, may mga sanggol na hindi dapat alagaan dahil hindi sila tunay na tao. Ang mga matatanda, bagamat hindi sigurado, ay nagbabala, at ang mga kwento nila ay parang multong bumabalik sa gabi. Isang gabi, nagpresenta si Aling Ising na siya na raw ang magbantay sa sanggol. Matagal na siyang balo at sanay sa katahimikan ng gabi. Kilala siya sa baryo bilang matapang at may malakas na pakiramdam. "Ako na ang bahala," aniya, habang kinukumbinsi ang iba na magpahinga na lang. Natutulog ito sa duyan sa loob ng kanyang kubo. Mahinahon ang hangin at tila payapa ang gabi. Ngunit sa ilalim ng katahimikan, may bumabalot na hindi maipaliwanag na tensyon. Habang nanonood si Aling Ising ng telebisyon, biglang namatay ang ilaw. Isang iglap lang, at ang liwanag ay nawala. Ang tanging naririnig ay ang mahinang ugong ng hangin sa labas at paglangitngit ng kahoy sa bubong. Madilim na naman ang paligid. Wala ni isang ilaw sa buong baryo. Parang may humigop ng liwanag. Ang dilim ay hindi ordinaryo, parang may kasamang lamig na dumidikit sa balat. Tapos, ayun na, nakarinig siya ng kaluskos sa labas ng kubo. Parang may naglalakad. Mabagal. Mabigat.
Hindi ito tunog ng hayop, hindi rin ito tunog ng tao. Parang may humahaplos sa mga dahon, dahan-dahan, pero may bigat na hindi mo maipaliwanag. At ang iyak ng sanggol ay nagsimula na naman. Ngunit sa pagkakataong ito, mas malalim, mas matinis. Parang may hinahanap, parang may kinakausap. Pero ngayon, iba na ang tono. Hindi ito iyak ng gutom o lamig. May lungkot, may galit, at may kung anong hindi maipaliwanag na lungkot sa bawat hikbi. Hindi na ito iyak ng isang ordinaryong bata. Parang may nilalang sa loob ng sanggol na gustong makawala. At sa dilim ng gabi, habang ang buong baryo ay natutulog, si Aling Ising lang ang nakakarinig sa totoong tinig ng nilalang na iyon. Tumayo si Aling Ising at dahan-dahang lumapit sa duyan. Sa bawat hakbang, ramdam niya ang malamig na simoy ng hangin na tila may dalang bulong ng mga kaluluwang ligaw. Ang paligid ay tahimik, maliban sa mahinang ugong ng mga kuliglig at ang pag-ugoy ng duyan na walang tumutulak. Kinuha niya ang lampara at sinindihan. Ang liwanag nito ay bahagyang nagbigay ng ginhawa, ngunit hindi nito kayang itaboy ang malamig na kilabot na gumagapang sa kanyang balat. Sa liwanag ng lampara, unti-unting lumitaw ang anyo ng sanggol sa duyan. Nang masilayan niya ang sanggol, napasigaw siya sa takot. Hindi ito ang inosenteng sanggol na inakala niyang naroroon. Ang itsura nito ay tila nilikha mula sa bangungot. Isang nilalang na hindi dapat umiiral sa mundong ito. Ang dating mapupungay na mga mata ng sanggol ay ngayon ay nanlilisik na pula. Parang apoy naglalagablab sa dilim, ang mga matang iyon ay tumingin diretso sa kaluluwa ni Aling Ising. Tila binabasa ang kanyang takot. Ang maliit nitong bibig ay may tumutulong laway, ngunit hindi ito laway ng isang gutom na sanggol. Ito ay malapot, kulay abo at may amoy na tila nabubulok na laman. At ang mga kamay nito ay naging matutulis na kuko. Isa-isa, ang mga kuko ay humaba at tumalim, parang mga pangil ng hayop na handang manila. Sa bawat galaw ng kanyang mga daliri, tila may kasamang panaghoy ng mga nawawalang kaluluwa. Hindi na ito ang sanggol na nakita nila sa puno ng balete. Isa na itong halimaw, isang tiyanak. Ayon sa matatanda, ang tiyanak ay kaluluwa ng batang hindi nabinyagan na nagbabalik upang maghiganti. At ngayon, nasa harap mismo ni Aling Ising ang alamat na iyon, buhay, galit at gutom. Sinubukan ni Aling Ising na tumakbo palabas ng kubo, ngunit naharangan siya ng tiyanak. Ang pintuan na dati daan palabas ay tila naging bitag. Ang kanyang mga paa ay tila nanigas sa takot, habang ang nilalang ay unti-unting lumalapit. Mabilis itong gumapang papalapit sa kanya. Ang bawat galaw nito ay parang hayop na sanay sa dilim, mabilis, tiyak, at walang awa. Sa gabing iyon, sa ilalim ng anino ng balete, nagsimula ang isang bangungot na hindi na mabubura sa alaala ni Aling Ising.
Nakarinig ng sigaw ang mga kapitbahay ni Aling Ising. Dali-dali silang nagsitakbuhan patungo sa kanyang kubo. Nakita nila ang tiyanak na nakapatong kay Aling Ising. Sinasalakay ito ng matutulis nitong kuko. "Tulungan niyo ako!" sigaw ni Aling Ising. Ngunit huli na ang lahat. Nawala na ng hininga si Aling Ising. At ang tiyanak, bigla na lang nawala na parang bula. Mula noon, hindi na muling nakita ang tiyanak sa Barrio San Vicente. Ngunit hindi makalimutan ng mga tao ang nangyari kay Aling Ising. Hanggang ngayon, marami pa rin ang takot maglakad sa dilim, lalo na kapag gabi at tahimik ang paligid. Dahil alam nila, sa isang sulok ng kanilang baryo, may isang halimaw na nag-aabang. Nagpapanggap na isang kawawang sanggol, naghihintay ng susunod nitong biktima. Ang kwento ng tiyanak ay naging alamat na sa Barrio San Vicente. Isang paalala na hindi lahat ng mukhang kawawa ay dapat kaawaan. At kahit lumipas pa ang maraming taon, ang takot na iniwan ng tiyanak ay mananatili sa puso ng mga tao. Isang takot na ipapasa sa bawat henerasyon. Isang takot na hindi kailanman mamamatay.